<clears throat> Yan mga panalo, magandang umaga. So, ano nga bang date ngayon? June 13 ba? 2025. So, meron dito tong motor at galing pa ng Cavite. So, check natin yung mileage niya mga bossing. 68,721 kilometers. Ayan mga bossing. So, tawag dito. Patunogin natin ano, kasi dumating si boss ay talagang medyo maingay. Ayan, oh. Ayan, maingay, no? So, naka-manual tensioner na siya mga boss. So, sa possible, hindi yun yung problema, no? Ayan, gaya na sabi ko sa inyo, medyo katunog ng manual tensioner. Pero hindi siya tensioner, ano, problema. So, malamang sa malamang, cam bearing yan pag ganyan. Ayan, oh. So, pag ganyan, kadalasan cam bearing, ano mga boss. So, tara, let's go. Check natin.